Bonifacio. Bonifacio ah.
Ligo-ligo lang kapag may time.
Liligo kami ng ilog. Trip kasi, ano, bonding namin magkapatid tsaka yung mga anak. Alam mo na, yung mga single parent, ganun talaga. <laughs> Wala ka namang jowa na makakasama, ay di solo, diba?
<laughs> Solo, solo fight.
Solo flight lang kami.
Oh, daming baka.
Oo. Si pares kaming single eh.
Single but terrible.
<laughs> Kaya,
Hanapan niyo naman kami.
oh, hanapan daw kami ng mga jowa dyan. By 2021 na wala pa kaming jowa.
<laughs>
Napakalungkot ng aming buhay.
Mahirap kasi humanap. Baka mamaya kami pa ang bubuhay.
Oo, mahirap.
Ako eh.
Pipirahan ka pa.
Hirap na.
Wala naman. Diyos ko, Mariosep. <laughs> Magkakakayod ka ng magkakakayod tapos eh
Sila naman ang taga-ubos.
sasabihin, ludan mo nga ako dyan. Ay, nay, kapal mukha mo. Hindi na. Buti pa dito, oh, maraming baka, oh. Tingnan nyo. Ay, paano nga ba? Ayun. Oh, nandito kami sa Bonifacio.
Kaming asyenda. <laughs>
Bonifacio na dito na pinatay si Bonifacio. Hindi ko lang eksakto kung anong oras, kung anong araw, <laughs> basta ang alam ko, dito talaga siya pinatay.
Kung anong taon.
<laughs> Yan ang pupuntahan namin at alamin kung hindi kayo nagmamadali. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo kung anong <laughs> tunay na ano pangyayari.
Na pangyayari. Uy, doon lang pala simentado.
<laughs>
Dito pala hindi.
Ito ay kasalukuyan kami ngayon naghihirap sa paglalakad kasi bago kasi ang sarap, kailangan maghirap.
<laughs>
Pero pagka nakarating ka naman doon ay sarap-sarap. Kasi makakaligo ka sa ilog.
Baka pwede isakay mo kami dyan.
Kuya, wala kaming jowa. Baka gusto mo makiangkas. <laughs> Pagod na.
Pahinga muna dun bago. Maglalaba muna ako bago ako maligo.
Ang aming baon ay nauuna na. Andoon na.
Ang tanong, tinatanong nila, ano kaya ang baon nila? Siyempre, yung handa namin sa bagong taon.
Ang baon namin ay gulaman, spaghetti, at saka lechon, lechon tinapay.
Lechon. Lechon, meron
<laughs>
kaming puto na iba-iba ang kulay.
Loaf bread, puto, yan. Saka yung pampahaba ng buhay, siyempre yung spaghetti.
Spaghetti.
Kaya lang, pagka kami inatake dito sa kalalakad, hindi hahaba ang buhay, iksi.
<laughs> Wala. Buti na lang malilim dito. Pag nagkataon.
Ay dito, malamig naman kasi parang